Pila kay porsyento sa Pilipinas aning 400 million, no?
Kana po do. Grabe ang kadaghan, Radyoman Misal, 60% gud na sa 100 countries. Pila ana sa Pilipinas niya. Kabalo ba ka aning mga kini Pilipino nga mga ginikanan, basta maglagot, agoy, lagot gyud na.
Oh, pinakastila daw nga style ingon pa nila.
Oo. Pero kasulay ka na, Radyoman Misal, sa una?
Unsa pa pe.
<laughs>
Oh. Pero kani man gud, Renz, awa, under the age of 5.
5.
So 5 anyos sa ato pa 1 year old ginabunala na.
Paubos? Bunala na uban. Ingana ka violente.
po, no? Grabe naman po nino.
Physical.
Oh, physical and psychological.
Yes, oo. Na may uban na, Radyoman Misel, nga ang ilahang ginabuhian nga mga pulong lapis ana bugo, tapulan kaayo ka under 5 years old paubos, ginaingon ana na di ay.
Or kanang mga siguro mga unwanted babies, mga anak pod.
Oh, kana pod, no? Oo, or tungod pod sa kalisod siguro kanang magsipok ganing ulo sa kanang ginikanan.
Kay na-increase ang gasolina, nya na-increase ang kuryente.
Kanang tungod sa kawad-on. Oy, Agoy.
Oh.
Unya magsamok-samok pag ma mangayo kog pang ice cream.
<laughs> I want this!
<laughs>
Ato na magmola, ala. Baanay na lang. Nga, kung mag-grocery ka na, po'y mukuha po giyahapon gagalingon.
Agoy.
Ya, ang pinakalisod diha, Renz, kabalo ka, Renz. Unsaon nimo pag-explain nga dili lang sa.
Oh no, kana pod, no. Pero ikaw, Radyo, pwede mo ngayo og advice?
Ah, unsay mo nga gustong advice?
Kuan, paunsa nimo iingon sa imuhang anak? First, 5 years old pa ubos nga nak, dili lang usa.
Nga dili.
Unsaon ka na nila nga masabtan nila?
Ayaw lang sa. <laughs> Oh, kaluyan sa Ginoo pod ang among anak, 3 years old pa man siya, makasabot man siya. Maggama siya. Maglumaan siya kung ano man, "I want this one, mama, please." Yeah, syempre mga di sa nimo na kuanon. Ayaw sa dayog, ayaw dili pwede.
Ayaw padala.
Oh, ayaw sa kanang dili eh.
<laughs> Ah, okay. Oh, dili sa dayon.
Ayaw sa dili Okay nga. Man ko nga paghuman, paghapit na mo sa cashier, eh, condition na nimo iyang mind. May din ko nga na kanang "Do you need this?" Amo ko, "Kinahanglan ba nato ni? Napamanta ani sa house. Di lang sa ha. Okay, mama." Okay.
Ay, Kuya,
Wala. Makasabot ra man pud taon. Anya kung mohila ka ni Renz, imo lang gakson. Nya man ka next time na lang kay mangayo isa tagmani kang Jesus. Kumantay kwarta para ana. So makasabot ra man pod kaluyan sa Ginoo.